Kain na na mga kabeshi. Kakain na rin po si nanay bago siya magpa-check up ngayon. Yes?
Dad.
Wow! How about this one?
Daddy.
Wow! How about this one? Octopus.
No. Yeah, a push here.
Yeah, hand. How many hands? 8 hands for octopus.
8. 8 here. With a push
Kamusta mga kabeshi? Magandang umaga. Lakad-lakad muna tayo ngayon kasama mga bata.
Si Andres hindi ko makita.
Dito.
<laughs>
Where are you? Lalakad na rin to. Good morning po. Say good morning. <laughs>
Lalakad-lakad ang mag-iina.
Parang ganun lang, Daddy, ang maganda open space.
Ha?
Na? Oh, dami kalamansi dito.
Dahil bunga na.
Oo. <laughs>
<laughs> Why, Andres? Pagkagising ko kanina, tinitingnan ko si Andres, mami.
Oo. Hindi ka makapaniwala. Tinititigan mo?
Yes.
Daddy
Red car.
Red car.
Daddy Asta.
Huh?
Asta.
Orange car.
Oh, orange.
There.
<laughs>
There.
Ang happy din yan, mami.
Ha?
Ang happy din.
Yeah.
Tuwan-tuwa siya.
Mm.
<laughs>
<laughs> Padila-dila pa.
Mami, oh, inantok na bigla.
<laughs>
Inantok na bigla.
Hawig din daw ito ng kuya.
Oh.
Siguro may hawig din.
Mami.
<laughs> Happy happy talaga yan, mami.
Happy, happy.
Masayahin din pala yan. Yes, black car.
Masayahin ikaw.
Yes, masayahin din pala yan.
<laughs>
Maganda po dito maglakad-lakad. Ngayon ay kahit 7 a.m. na. Sa probinsya, mami, napakainit na nito.
Oo nga.
Ito kahit papaano yun na. Diyan na tayo.
Salita na salita ito.
Yes.
Oh.
Ah, para may sipon, mami, yan. Si Bobby.
Na.
May sipon si Bobby. <laughs> Kami po ay tapos ng magkape. Si Andres ay may dala-dala pang tinapay. <laughs>
Your bread.
<laughs>
Ow, Nana,
Wala nang dog.
Ah, ito pala isang malaking bahay ah.
Isang buo na.
Oo, isang buo.
B,
Big dog. Andres! Oh, si Bobby. Libang na libang na rin siya.
Oo.
Na-enjoy niya na rin, mami, ang sightseeing ni Bobby.
Oo.
Yan po pati ay nag-walker na. Nung una takot na takot iya sa walker.
Oo.
Akala niya ay kulungan ng walker.
<laughs>
Hindi alam ay ngayon ay naiikot na niya <laughs> yung buong sala, tuwan-tuwa na.
Oo.
Na-enjoy na niya yung walker. Kakatawa naman yung Bobby na yan. Ba, bububunga na rin ito ah.
Yeah.
Wow, where's home? There! <laughs> Sinara na ni. Okay, mag-ano ako, mami?
Ma.
Magkakarwas uli ako sa loob naman. Kahapon ay exterior nga. Ngayon naman ay interior yung aking ikakarwas.
Okay, let's go inside.
Daddy, car wash daw.
Car wash, yes.
Ayan mga kabeshi, bale, magigisa lang po tayo ng upo.
Chair. Ito, sa kabila. Two.
Ayan. At bale, lalagyan ko ito ng isdang lamarang.
Kabila.
May natitira pa tayo dito.
You.
Ito ay aming pang-breakfast bago pumunta si nanay sa ospital.
<laughs> Yeah. Okay, come here.
Prito na natin mga kabeshi.
Okay, come here.
Oh, talsikan.
This is the alphabet.
Yan, limango.
A for apple. B for bee. C for cat. D for dog. E for elephant. Good job.
Piprito na po tayo ngayon ng isda mga kabeshi.
F for fish.
At bale, maghihiwa na rin ako nitong upo.
G for grape. H for hippo.
Yung mga bata ay inaalagaan ngayon ni Daddy.
I for ice cream.
Hahatiin ko lang po itong upo at masyadong marami.
J for jellyfish. Oh, K for
Maganda na rin po yung may gulay-gulay tayo mga kabeshi.
L for lion. M for P for
Yan. Hinati ko lamang yung upo.
Q for queen. R for rabbit.
Oh, napalaki yung hiwa ko nito.
S for sun.
Masyadong makapal.
T for turtle. U for umbrella. V for volcano. W for whale. Good job. Yeah. V X X for xylophone. <laughs> Y for yo-yo. Last, Z for zebra. Job.
Yan.
Alphabet.
Masarap din ang upong sasabawan, gigisahan.
L B H A B E T. Alphabet. Alphabet. <laughs> Good job.
What is this? What is this? Yes, Bobby? More. What do you want me to draw? Okay, get the alphabet. Get. Give me the alphabet. Yeah. Okay, which one? Which one you want me to draw? Which one? You want me to draw the umbrella? Yes? Umbrella. What is that? Umbrella! Look, Bobby! Yes! Umbrella. U M B R E L L A. Hi, hi, hi.
Ayan mga kabeshi, nahiwa na po natin itong ating upo.
Yeah. Yeah.
Maya-maya lang ay magigisa na ako.
Meanwhile.
Now it's study time for Andres. Andres, I will ask you, what is this?
Apple.
A for apple. How about this one?
Wait. B.
Wow, this one.
Da.
Wow, this one.
Dog.
This.
Dog.
This one.
Apple.
Yes, this one.
Fish.
How about this one?
Harry.
Wow, this one.
Apple.
Hippopotamus. This one.
Die.
Wow, this one.
Big.
This one.
Green.
Wow, this one.
Mommy.
Wow, this one.
Panda.
Wow, this one.
Rita.
Volcano. This one.
Mama.
Xylophone. Ang galing ni Andres. Halos lahat ng mga drawing dito sa alphabet ay alam na ni Andres. I'm so proud of you.
Mom.
More? Ah, this one pa. This one.
How about this one?
Viva.
Wow, good job!
I.
Si Daddy lang pala hindi pa tapos at siya ay nag-aayos pa rin ng kanyang, naglilinis pa din kay Tirzo.
Kahapon na hindi ako natapos.
Kahapon ay medyo may ginawa kami. Kaya ngayon niya lang ipagpapatuloy. Hi guys! Good morning!
Hello.
Nandito po ngayon si Andres at gusto niyang ulitin namin yung ginawa namin kanina. What is this, Andres?
Dad.
Wow! How about this one?
Daddy.
Wow! How about this one? Octopus.
No. Yan, a push here.
Yeah, hand. How many hands? 8 hands for octopus.
Eight. Eight here. With a push
Yes, octopus swim. How about this one?
E, E,
Na eat. Yeah.
R, E,
<laughs> How about this one?
R, E.
Good job. Oh, shoot.
Baby ball, dead. Baby ball.
Shoot na ang big ball. Check lang natin ang ating pinipritong isda. Ayan, mukhang maluluto na ito mga kabeshi. Ayan, bali nakapagprito na po tayo ng isda mga kabeshi. Ngayon naman ay magigisa na po ako nitong aking nitong upo. Naglagay lamang ako ng mantika. Akin lang papainitin. At habang mainit ay ilalagay ko na po itong ating bawang at sibuyas.
Ay, gwapo si Aye. Wow, gwapo si Aye. Hi, Aye.
Ayan mga kabeshi, ilalagay ko na po itong ating kamatis.
Ay, oh, baba.
At pagkatapos ay ilalagay ko na po itong ating upo. Dami. Akin lang po itong stir fry ng konti. Tapos ay ilalagyan ng pampalasa at tutubigan. Oh, wait, wait, ay. Lagyan natin ang pampalasa mga kabeshi.
Ako rin ang paminta. Tapos ay, lagyan ko lang ng 1 cup of water. Lagyan natin ng tubig. Papalambutin lang natin at luluto-lutuin itong ating upo. Buksan lang natin mga kabeshi. After few minutes, kumukulo-kulo na. Lang po natin itong ating piniritong isda at papakuluan ko pa na isa pang beses. Wow! Ako rin itong siling haba. Tikman natin.
Ay.
At tatakpan ko lamang ulit.
Mommy.
Yes.
Dado.
Hmm?
Ay.
Anong dado? Yan mga kabeshi. Wow! At luto na po itong ating ginisang upo na may isda. Kain na na mga kabeshi. Kakain na rin po si nanay bago siya magpa-check up ngayon. Ayan mga kabeshi, at kakain na po tayo. Pray lang ako mabilis. Nandito na po si nanay. At siya ay may check up ngayon sa Tagaytay Med. Kakain muna at iinom ng gamot. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, marami pong salamat sa pagkain ito. Dalangin namin, Panginoon, na kami nga po iyong samahan ngayon sa pagpapacheck up ni Nanay. We pray na yung continuous healing at yung protection ang kanyang maranasan, O God. Be gracious to her, be kind to her in Jesus' name. And we pray sa aming mga pagkain na aming pagsasaluhan ngayon. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan namin. Salamat po sa iyong biyaya, sa aming hapagkainan. Patuloy ka pong manahan sa aming tahanan. Amen and amen.
Amen.
Kain na po.
Ay.
Ito ang wow mo. Oh. Kain na po tayo. Ay, dito ka na, oh. Sabihan mo si nanay. Oh, itong ano mo. Yan.
Sipag pong kakain si Ay, lalo pag gulay. Kanyang kakainin. Saka isda, favorite. Favorite ni Ay ang isda. Ngayon po pala ang graduation ni Talalay.
Ah, ngayon.
Talalay ay mapasok na. Big girl nang si Talalay. Tanggalin ko lang itong tinik. Wow! Oh, careful.
I
Yes. Ito, fish, oh. Mamaya na kita ng fish. Sarap ng fish. Tapos ay liliguan na natin si Ai. Naligo na ikaw. Si Bobby ay sinamahan muna ni Mama Sonia at nakatulog na. Si Daddy naman ay naglilinis po ng kanyang sasakyan, kaya po nauna na kami. Ayan, eat fish na. Wow! Yummy! Ikaw na mag-isa. Gusto ni Andres ay siya mag-isa. Kanina, nag-aral tayo. Ako, very good naman mag-aral si Ai. Very good po iyang mag-aral. Ayan mga kabeshi, at si Daddy pa ay kumakain na din. <laughs> Nagulat at bigla-bigla ko na lang binablog. Ay, pagod na pagod at katatapos mag-vacuum. Kumakain na ng niluto kong ginisang upo na may isda.
Sarap.
Good morning, Bobby! Good morning!
<laughs> Kakagising.
Naligo na si Andres. Si Bobby ay kakagising lang. Bobby, good morning!
<laughs>
Naka-walker na po ito. Ayan si Mama at kumakain na din. Una-una ang aming pagkain. Kakagising ni Bobby. Yan ay ginisang upo na may isda.
A few moments later.
Ay on the way na sa Tagaytay Med. Sasamahan namin si nanay sa kanyang check-up. Let's go! Ayan mga kabeshi, bale nandito na po kami sa ospital ngayon. At pumila na po kami ni nanay kanina kay Doc Lacan. At siya ay na-check up na rin po ni Doc. At ang sabi po ni Doc ay nagreseta siya ng mga panibagong gamot ni Mader. Medyo marami-rami. Tapos si nanay daw ay maraming plema sa loob ng kanyang baga.
Tapos ay nag-request po si Doc ng ECG. Kaya ngayon ay urgent lang po ito. Kumbaga wala ito sa request na laboratory. Sabi ni Doc ay i-check din niya ngayon yung ECG ni nanay. Kaya po andito kami sa third floor sa cardiovascular unit at inaantay ang magpa-ECG si nanay. Sana nga po ay normal naman yung kanyang laboratory, yung kanyang ECG test. Praying po na okay naman. At sila Daddy at Andres ay hindi na sumama dito sa loob ng ospital. Sila po ngayon ay nasa metro. Doon lang sila naggagala. Pagkatapos ang bilin ni Doc ay pagkatapos mag-ECG ay kukuhanin namin yung tracing paper at dadalhin ulit sa kanya at kanyang i-check na ngayon. Pagkatapos pa ibabalik din si nanay sa April 28, pinapabalik ni Doc. Kaya pala si nanay, ang complaint niya po kasi ay meron siyang nararamdaman na pain sa kanyang bandang puso. Ay parang tinutuldok-tuldok. Bago po kami pumunta dito, ay masama yung kanyang pakiramdam. Pero kanya pong pinilit na makabiyahe para nga daw po hindi daw po siya malisanan sa pagpapacheck up. Ayan, at si nanay na ang next, pumasok na siya sa ECG room. So ayan mga kabeshi, kakauwi lang po namin dito sa bahay. Marami din po kaming naasikaso. Thank you, Lord. At kanina po, hindi na ako nakapag-vlog at update dahil nalobat na itong telepono ko. So dito na ako sa bahay nag-charge. Yan si Andres, sinusundan ako lagi. At thank you, Lord, at okay naman yung resulta ng ECG ni Mader. Bale, normal naman po sabi ng kanyang hello! Ito po si Andres, bagong gupit. Normal naman daw po sabi ng kanyang doktor. Pero marami lang nireseta ng mga gamot kay nanay at meron din karagdagan ng mga gamot na iti-take niya yata for 1 week. At meron pa ding mga maintenance. So yun, salamat sa Lord dahil nakapagpa-check up na po siya. At babalik naman siya ngayong this coming April 28. Pinapabalik siya ulit at i-repeat ulit yung mga lab test. So praying na after niyang i-take yung mga gamot niya, mga reseta, ay maging normal na yung kanyang paghinga. So maraming maraming salamat po mga kabeshi sa inyo pong panonood sa aming YouTube channel. At salamat din po sa inyo pong pagsuporta sa aking mga Kabeshi's products, sa hindi nyo po pag-skip ng ads. Yun, malaking bagay po yun sa aming pamilya. Salamat po. God bless you all more and more. Bye-bye!
Bye-bye.
Ito po si Andres, bagong gupit.
Mommy, bye-bye.
Bye-bye!